Yun, mga kasyokoy, wala nang intro-intro. Dive agad tayo.
Yun, unang lusong pa lang, alatan kaagad. Yun. Sapul, mga kasyokoy. Masarap itong sabawan. Uy, sumuot pa. Labas na dyan. Ay, panglabas, yun. Sige. Labas na. Yun. Yun, masarap sabawan, alatan. Siya itong alatan na nalaki, pero masarap sabawan yan. Prito. Yun, mga kasyokoy, at hanap ulit tayo. Yun, ay! Nukos! Ayos ito, mga kasyokoy, masarap adobohin yan. Yun. Yun, medyo nagitik. Yun, namuti siya. Yun, kahit sabawan mo siya, asiman. Pero ang pinaka the best ito, adobo. Yun, at nasentro siya, namuti. Yun, at hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Yun, ano kaya nasa butas na yun? Uy! Isda! Uy, labahita! Yun, at tinamaan siya. Uy, nasentro. Ayos, nasentro siya. Di siya nakagalaw.
Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy. Uy, alatan. Ito ang alatan na puti. Hindi nakabaon yung pana ko. Pero tinamaan siya ng bungaw. Oh, yun. Inuulit ko siya. Yun. Ayos, medyo nasentro siya. Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy. Yun. Ay, nukos! Ang bilis. Ihinto ka rin. Yun. Yari ka ngayon. Ulam ka, adobo ka. Yun, ano ng itim, tinamaan na kaya siya. Parabubuga ng itim. Dali ka. Yun mga kasyokoy, masarap adobohin ito. Kahit anong luto, masarap ito. Yun mga kasyokoy, hanap ulit tayo. Uy, ano kaya yan? Uy, kupa pa. Ayos, mahal ito. 1,000 or 900 ang kilo ito. Parang natin ay 800 o 900 ganyan. Big siya. Yun, ayos. Hanap ulit tayo mga kasyokoy. Yun, surahan. Nasa butas. Yari ka. Nari ka ngayon. Yun. Uy, nakawala pa rin. Talagang, yun, tinamaan na siya. Hindi ka na makakawala. Yun, hindi siya makakawala. Surahan, pero kung tawagin ito, tapasan. Pero ang pinakang masarap nito, adobo sa tauyo. Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy.
Uy! Ano kaya nasa butas na yan? Uy, silipin natin. Yun, tinamaan. Anong isda kaya yun? Labas na! Uy! Nasa malalim, nakawala. Uy, talagang nakawala pa din. Malaking surahan. Yun, ando na. Yun. Yun, na tinamaan ka din. Hamal ka. Yun. Ayos, at nakuha natin siya. Yun, kulambutan. Ayos. Ang ganda ng kulay niya, hindi siya mahalata na yun. Pag siya naka ano sa bato, kung anong kulay ng bato, siya rin ang kulay niya. Laki. Malalaki na ngayon ang kulambutan. Yun, nagbuga pa siya ng maitim. Yun, at hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Yun, nasa butas. Yari ka ngayon. Labas na dyan. Yun, sinusungkit ko pa siya para ano, lumabas. Yun, ayaw lumabas. Ayaw talaga. Yun, pinana ko na. Yun. Yun, yun na. Para siya. Tinamaan. Labas na. Labas na dyan.
Yun, ay, laking surahan. So, sarap nitong sabawan. Yan ang pinakang original na surahan. Masarap sabawan yan, kahit ang luto, adobo, sabaw. Masarap siya. Malaki pang pala yun. Yun, at hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Uy, sniper. Manuping din ito, kaya lang iba itong manuping. Siya ito yung malaki ang mata. Sniper kung tawagin. Masarap sabawan ito. Yun at nakuha natin. Yun at hanap ulit tayo. Uy, kulambutan. Nakasilong sa sayap. Yun. Malaki na. Siguro mga lampas na ito 1 kilo. Binibili nila itong mga ganitong kulambutan kalaki. Or magdalawang kilo ito, ganyan. Yun, at hanap ulit tayo. Yun! Manitis. Kung tawagin ito ay manitis. Tapos timbungan. Yun. Ano na, nakaano na yung pana ko. Humarap ka. Yun, bumalik. Igkasi na. Yun, nasentro. Ayos. Namuti na siya, ay namula. Nasentro na siya. Wala siyang kagalaw-galaw. Yun, at hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Ano kaya yun? Uy. Dalagang bukid. Yari ka ngayon. Sabaw ka ngayon. Yun. Uy! Prosado. Sasabawan ka mamaya.
Yun, at hanap ulit tayo. Ano kaya yan? Uy, samaral! Masarap itong samaral na ito. Yun, at tinamaan siya. Yan, malakas. Ayos at magandang klase ang napana natin. Yun, at hanap ulit tayo. Yun. Nasa butas. Ano kayang isda yan? Yun, tinamaan. Labas na. Ay, ay, lapu-lapu. Ano na? Yari ka ngayon. Yun. Lapu-lapu. Sibungin kung tawagin. Yun, mga kasyokoy, hanap ulit tayo dito. Uy, ano yan? Uy, nukos! Masarap adobohin ito. Palagatakin na, adobohin natin mamaya. Yun. Tinamaan. Ulam na siya. Yun, mga kasyokoy, masarap itong adobohin. Nakasentro siya. Medyo namuti yung kalahati. Yun, at hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Yun, nasa butas. Nakasandal, ano kayang isda yan? Yun, tinamaan. Uy! Maya-maya! Mahal na isda ito, maya-maya. Ayos. Sarap sabawan ito, mahal ito ay.
Ayun, natanong ulit tayo mga kasyokoy. Yun. Tinamaan siya. Uy, kanuping. Masarap din itong sabawan. Kanuping. Yun na, tanong ulit, hanap ulit tayo. Yun. Uy, galawin muna natin at yun. Ginagalaw yan pag ano, tulog, mabait kasi yan sa gabi. Yun at tinamaan natin. Yun, kulambutan. Medyo malaki na siya, kaya kunin natin siya. May presyo na siya. Yun, nakasintro. Namuti siya. Nasintro. Yun, at hanap ulit tayo. Uy! Kulambutan na naman. Yari ka. Ya, para bubuga na ng itim. Yun. Hindi ka na makakawala. Ulam ka. Yan, hanap ulit tayo dito sa medyo burubuhangin. Uy! Ano yan? Lagatak ka. Yun, tinamaan. Labas na dyan. Ay, surahan. Yun. Surahan pala. Yung medyo nasintro. Yun, at hanap ulit tayo. Ano kaya yan? Uy, talagbago. Nakasentro. Yun, nakatakas yung isa. Ando na. Kaya makuha pa natin. Parang alanganin na. Ang bilis, naglalangoy. Yun, ay, wala. Wala, nakatakas. Hindi natin nakuha yung isa.
Isa lang nakuha natin. Mukhang may isda pa yun dun. Yun. Uy, lapu-lapu nga. Ayos at nakalapu-lapu pa tayo. Yun mga kasyokoy, ahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy, ito yung huli natin. Unang dive. Yun at pinipili na siya. Yan na yung huli ko. Yun at nilalagay na siya, nilalagay na sa foam. Yun, may kulambutan. Yun, kulambutan. At ito naman yung huli ng kasamahan ko. Yun at naka, ano siya, nakanukos, tapos nakakulambutan siya. May balatan. Yun. Yan, kulambutan. Yun, taktak mo na. Yun. Ando na. Tinaktak na siya. Kulambutan may tatanggal ng ata. Tinta ba kung tawagin? Ata.
Uwi na rin tayo. Doon na tayo magkita-kita sa tabi.
Ay, talaga.
Yun mga kasyokoy. Ito yung huli natin kagabi. Pinipili na yung pang-ulam. Tapos yung pambenta. Yun. Ayan, pinipili na. May kulambutan. Ayan na. Tingnan naman natin kung may kikitain man tayo mamaya pagkakwenta. Pagkatimbang ba.
Nya, puro sting pa. Mahina na pala kayo sa sting.
Yun. Andun yung bangka ni Fish Diver Vlog, tapos ni ano, nagtitimbang na sila. Kami nagpipili pa. Yun. Ayan na, tinitimbang na. Ayan na, pinipili na siya. Nung titimbangin.
Mare po, tikwi. May ulo ng tapakan.
Yun, andun ang kulambutan.
Hawak-hawakan na.
Pinipili na. Ayun, unang timbang.
Ano talaga, Jer?
At ito yung bangka ni Fish Diver Vlog.